Ah, magandang umaga po sa ating pong lahat. Ah, ngayon po, ah, magkikwento lamang po ako o gusto ko pong ibahagi po sa inyo ang mga napamili po namin nung last po namin biyahe po sa Taytay Tiangge. Um, nag-audit po ako at ang napamili po pala namin ay nasa two thousand six hundred fifteen. Ayan, nililista ko po siya sa logbook. Ito po yung mga napamili po namin nung last po namin biyahe. two thousand six hundred fifteen. Yung mga napamili po namin sa Taytay. Ang, ang sarap-sarap po talagang pumunta sa Taytay. Um, mura po ang mga damit po doon. Wholesale and retail po ang mga presyo po ng mga damit po sa Taytay. Pero sa mga gusto pong pumunta ng Taytay Tiangge, ang advice ko po talaga, Monday at saka po Thursday ang araw po ng Taytay Tiangge. Kung yun may, kung may time po kayo sa araw na yun, pero yun po talaga yung bagong tahi po ang mga damit, bukas po lahat ng mga pwesto po sa Taytay. Pero araw-araw po yun open, pero kumpleto po sila pag Lunes at saka po Huwebes. Kaya lang maulan po nung last week, kaya Monday po, uh, Thursday, uh, Friday, Friday kami nakabiyahe. Kasi nung Thursday talaga ang lakas ng ulan, may baha po yung, baha po yung mga iba pong lugar na dadaanan. Ito po isa sa mga napamili po namin sa Taytay. Ito po yung tokong. Ayan, tokong po ito. Ito po, ah, thirty-five pesos po ito sa Taytay. Ayan. Meron po siyang bulsa. Ayan po.
Wow!
Pwede na pang negosyo to. Tapos, ang kagandahan nito, pwede pang regalo, pang negosyo. Ayan, ito po, oh. Ito po, thirty-five pesos lahat po ito. Ito po, thirty-five pesos. Tapos ito po, meron po mga terno pajama. Ito po, ah, ayan, ito po naman yung pajama po, ah, ninety-five pesos sa Taytay. Ito po yung terno pajama. May bulsa po ito. Ayan, ninety-five pesos. Ito po yung terno shorts. Ganda po nito, oh. Ito ay seventy-five pesos. Ang ganda po ng design, no? Tapos, ano yung may bulsa pa. Ganda-ganda po nito. Ang kagandahan nito sa mga terno na ito, yung blouse niya pwede ng panlakad, oh. Terno mo lang sa leggings. Ganda, oh. Oh, ito, ito pa po yung iba. Ito po ay sa white tent po namin. Ah, na nabihisan, white tent. Sa mga naghahanap ng magandang terno, white tent. Malapit siya sa Taytayenos, malapit sa Mananggidal. So, ayan po. Terno shorts. Ang ganda po nito. Dinalwa ko po yung design kasi so, super ganda po nitong kulay na to eh. Ito po, meron din po kaming shorts na nabili po na pambabae. Ito po yung thirty-five pesos na shorts. Ayan, ang ganda po nito, oh.
thirty-five pesos. Pwede ng pangnegosyo, oh. Ang ganda pa ng ano yan, ng design niya. Ah, sa Taytay, kailangan talaga matyaga tayong ano, ah, naghahanap po, naglilibot-libot po para makakita tayo ng mga magaganda po na items na gusto po nating ano, na pwede natin pangnegosyo, pwede rin natin pangregalo ngayong darating na Pasko. Ayan, ito po, shorts, thirty-five pesos. Kasi ito pa, may isa pa.